Magandang gabi sa inyong lahat mga kamister ko. Ayan, update tayo dito sa site. Ayan, bali pinaklearing na namin kasi babakala namin bukas yung siding. Ah, hindi tayo nakapagtuloy-tuloy kanina gawa ng ang lakas ng ulan. So ngayon tumila na. So pinapa-clearing na natin sa operator natin para bukas ay okay na. Ito palang lupa mga kamister ko, tinira natin ito para panambak natin sa gilid kasi lumuwag masyado yung ano, kasi bumibigay yung gilid kaya lumuwag yung ano, yung uh, hukay. Ang gagawin namin, mag-double forma kami dito tulad yung mga nauna para makuha namin yung ano, yung luwag ng box. So tinira namin ito. So pinapa-clearing na namin mga kamister ko yung flooringan at saka yung kantuhan itong paglalagyan namin ng ano, ng siding. Kaya yan, sinusukat para malaman yung pinakalalim. So ayan mga kamister ko, abangan natin bukas yung buhos ng aming box. Kasi pinakancel namin ngayong gabi kasi maulan kanina. Eh, medyo napagbigyan naman tayo ngayon para hindi naman tayo laging basa. Kasi tatlong, apat na araw na, apat na araw na laging basa tong mga tao. Kaya ano, ah, ngayon, ah, kini-clearing namin to. Buti na lang hindi na umulan ngayon para habang nagki-clearing dito ay tuyo naman sila. <laughs> Ayan. So abangan nyo mga kamister ko ang pag-ano namin dito pag bukas ng Friday night. So hanggang dito na lang mga kamister. Thank you for watching. Good night.